Okay, Rika, patayin mo ako. Nagtatas ako, sige.
Ay hindi mahalaga. Mahal kita maging sino ka man.
Ano mo, Rika?
Tang ina mo din, di kita minumura. <laughs> Gago to ah. <laughs> Tangina mo din. Gago ka. Mm, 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 mm. <coughs>
<laughs> Ang ina mo, Kakarot, gago ka.
Okay.
Guys,
<laughs> Si Kakarot, si
Me and Barry are
sinelf-report niya.
Kakarot.
innocent.
Yung, yung body nasa pinakailalim.
Sinelf-report niya. Si Hades yun. Si Hades yun.
Dal dalawa, dalawa sila ni Rika.
Napa, sinelf-report niya. Hindi.
Dalawa, dalawa sila ni Rika doon.
Sinelf-report niya. Sinelf-report niya.
Pagpunta ko doon, si Rika wala nang ulo.
Sinelf-report niya.
Si Kakarot yung huling nandun.
Sinelf, sinelf-report niya.
Si Kakarot yun.
Ayan o.
Si Kakarot yun.
Y- yan yung mga tipo mo, Hades eh.
Hindi, hindi. Nagsasabi ako ng totoo.
Slime, alam mo na, alam mo na kung sino. Slime.
Anong alam mo na?
Mm-hmm.
Slime.
Nanggaganyan ka na naman.
Hades. Slime.
Sure.
Guys, si Kakarot yun. Legit. Hindi ako nagbibiro.
No.
Bigyan ko lahat ng pera ko.
Uh-huh.
<laughs>
Sabi mo ah.
Ah, sige, hala, let's go. But too bad.
Ang inang yun. <laughs> Nasa kulungan tuloy kami.
What the fuck?